Ang Diyos, pag nagpaligaya, patikim-tikim, bit by bit, so that we may desire for more, para maramdaman natin at maghanap tayo. Pope Francis would always remind us at lagi nating sasabihin, alam nyo, ano man ang nagpapasaya sa inyo, ano ang nagpapangiti sa inyo, kahit kayo abalang-abala, ano man ang nagpapagaan ng inyong pakiramdam at gumaan ang inyong kalooban, kung bibigyan nyo ng pangalan, ang pangalan ay Jesus. Huwag niyong ilalayo yung Diyos at Jesus sa anumang nagpapangiti sa inyo. Whatever makes you happy, whatever gives you a sense of fulfillment and joy, huwag niyong tatanggalin ang pangalang Jesus sapagkat ang pangalan niya na ay Jesus. Ang naging masaya tayo sa ating buhay.